National Police ay nagsasagawa na ngayon ng clearing operation sa mga lugar na hinagupit ng Super Typhoon Nando. Kasama natin sa balita si Radyoman Angel Garcia.
Agad na nagsagawa ng road clearing operations ang Philippine National Police sa mga lugar na sinalanta ng Super Typhoon Nando. Kabilang na dito ang bayan ng Gonzaga sa Cagayan kung saan nagtulong-tulong ang mga pulis upang maibalik ang normal na daloy ng trapiko at serbisyo sa mga apektadong lugar. Maliban dito, nagsagawa din ng clearing operation ang mga kawani ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office katuwang ang Philippine Coast Guard sa mga puno na natumba at humambalang sa mga kalsada sa bayan ng Baggao sa Cagayan. Ito'y kasunod ng naranasang malakas na hangin kahapon sa lalawigan ng Cagayan dulot ng Bagyong Nando. Sa pinakahuling abiso ng Cagayan PDRRMO, nasa mahigit 3,000 pamilya o katumbas ang 10,353 individual ang apektado ng pananalasa ng Bagyong Nando sa 17 munisipalidad at 136 sa barangay sa nasabing lalawigan. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Angel Garcia, TatakRMN.